Hello guys and welcome sa aking lifestyle vlog. Single ka pa rin ba hanggang ngayon? Iniisip mo ba kung ano ang kailangan ng isang lalaki para magustuhan agad ng isang babae? Sa bidyong ito, ibabahagi ko ang ilang mahalagang katangian ng isang lalaki upang tunay na makuha ang puso ng isang babae. So, kung handa ka na, halina at simulan na natin. Ang una kong ibibigay sa iyo ay yung mga obvious na obvious na gustong-gusto ng mga babae. Pero huwag kang mag-alala kung wala ka nito, tapusin mo ang video at ibibigay ko yung mga nalalaman kong katangian na kailangan mo. So mag-umpisa tayo sa kauna-unahang gustong-gusto ng mga babae sa mga lalaki. At ang una na nga dyan, at alam na alam naman natin na gustong-gusto ng mga kababaihan sa mga lalaki ay ang face value. Siyempre, pag gwapo ka, pag may tsura ka, mas madali para sa iyo ang magkagusto ang isang babae. Eh, kung paano naman kung wala akong face value? So, kung wala kang face value, ang sunod na kailangan mo ay kailangan mong at least may pleasing personality ka. Kung wala kang face value, pero at least may pleasing personality ka, para ka na ring napakagwapo at kahit papano, magkakagusto na rin sa iyo ang mga ilang kababaihan.
Sana all.
At ang pangatlong kailangan mong katangian para magustuhan ka agad ng mga ilang kababaihan ay kailangan mo ng karakter. Para kung kahit wala kang face value, at sabihin na natin may kaunti kang pleasing personality, tapos meron kang karakter, sigurado ako na medyo madali para sa iyo ang magustuhan ng mga ilang kababaihan.
Sana all.
Eh, paano naman kung wala akong face value, wala akong pleasing personality, at wala akong karakter? So, paano ang gagawin? So, ito yung advice ko sa'yo. Ito ay ginawa ko nung high school ako. Ang kailangan mo lang ay maging chick boy. So, maikwento ko lang sandali nung high school ako. Marami kasi akong kaibigan ng mga babae. Laging ang mas madalas na kasama ko ay mga babae.
Sana all.
May kaibigan ako doon sa school namin, may kaibigan ako mga babae doon sa kabilang school. So, kaya nung nakikita-kita ito ng mga taga sa amin, tinawag nila akong chick boy. <laughs> Pero dahil Gusto kong ibahin yung meaning ng chick boy. Ayokong yung meaning na maging babaero. <laughs> So, ginawan ko ng acronym yung chick boy.
Ang galing! Ang galing!
TSIK boy, chick boy.
Ang galing!
So, heto na guys, at ibibigay ko na sa inyo kung ano yung ibig sabihin ng chick boy. So, katulad nga ng sinabi ko, kung wala kang face value, wala kang pleasing personality, at wala kang karakter, ang kailangan mo ay maging chick boy.
Hindi totoo yan.
TSIK boy.
Ang galing!
So, ang kauna-unahang letter ng chick boy ay T.
Ang galing!
Ang kailangan mo para magustuhan ng isang babae ay kailangan mong maging thoughtful. Gustong-gusto yan ng mga babae. Yung laging inaalala sila. Ipakita mo sa nagugustuhan mong babae na nagmamalasakit ka sa kanyang damdamin sa pamamagitan ng pagiging matulungin at pag-unawa mo sa kanyang mga damdamin. Maglaan ka ng oras sa kanyang mga alalahanin at mag-alok ka ng suporta sa tuwing kailangan niya ito. Hindi ako sure at hindi ko alam kung gusto ito ng lahat ng kababaihan.
Wow.
Pero ang alam ko, karamihan sa mga kababaihan, ang gusto nila sa lalaki ay maalalahanin o thoughtful. Gusto nila inaalala mo kung kumain na sila. Gusto mo nila lagi silang kinukumusta kung nanliligaw ka pa. At kung pagka magkarelasyon na kayo, gusto nila lagi mong naaalala yung anniversary ninyo. Ayan yung kauna-unahan at isa sa tingin ko, isa sa pinakamahalagang katangian ng isang lalaki para magustuhan ka ng isang babae, ang maging thoughtful. Ang ikalawang letra sa chick boy ay S.
Wow.
At sa tingin ko, ito ang isa sa pinakamahalagang katangian na kailangan mo para magustuhan ka ng isang babae. At ang S ay ang ibig sabihin nito sa akin ay pagiging sincere. Kailangan mong maging totoo sa lahat ng gagawin mo sa babaeng nagugustuhan mo dahil ang pagiging tunay at totoo sa iyong sarili ay napakahalaga sa pagbuo ng tiwala at emosyonal na koneksyon sa isang babae. Kaya laging maging tapat tungkol sa iyong mga intensyon sa iyong nagugustuhang babae. Ang sunod na katangian para magustuhan ka kagad ng babaeng nagugustuhan mo at sunod na letra ng chick boy ay I. At ang ibig sabihin nito ay pagiging industrious or pagiging masipag. Siyempre, sino ba namang babae ang magkakagusto sa tamad na lalaki? Kailangan mong ipakita sa babaeng nagugustuhan mo na kaya mo ang responsibilidad kapag ka nakuha mo na ang matamis niyang oo o naging kayo na.
Kailangan makita niya na kaya mong partneran siya sa lahat ng bagay na kailangan para maging maayos ang inyong relasyon. At ang panghuling katangian na kailangan ng isang lalaki para magustuhan ng isang babae at huling letra ng acronym ng chick boy ay letter K, ang pagiging knowledgeable. Hindi mo kinakailangan maging matalino, pero kinakailangan may alam ka sa mga bagay. Kailangan mong ipakita sa babaeng nagugustuhan mo na maaasahan ka niya, na kaya kanyang pagkatiwalaan ng inyong relasyon. Hindi mo kinakailangan maging sobrang talino, pero kung madiskarte ka at meron kang kaalaman, mas madali mong makukuha ang tiwala ng babaeng nagugustuhan mo. So yun guys, kung wala kayong katangian doon sa mga una kong nabanggit, yung face value, pleasing personality, at character, ito yung isa kong mai-suggest sa inyo na pwedeng gawin nyo para magustuhan kayo agad ng inyong babaeng nagugustuhan. Ang pagiging chick boy. Thoughtful, sincere, industrious, at knowledgeable. Pero tandaan nyo pa rin guys na ang bawat babae may kanya-kanyang panlasa at kagustuhan pagdating sa relasyon. Kung kaya depende pa rin yan kung ano ang sitwasyon ninyo sa babaeng nagugustuhan nyo. So yun lang guys, at hanggang dito na lang ang video ito, at sana ay may kaunti kayong napulot sa video kong ito para mapaganda ang buhay nyo at relasyon ninyo. At sana ay suportahan nyo po ako sa aking page at i-follow nyo po ang aking page at ang aming channel. At hanggang sa mga susunod na video, maraming salamat po.